Resbak ni Vice sa maanghang na pahayag ni Enrile, viral. Viral ngayon sa social media ang naging banat ni Vice sa maanghang na naging pahayag ni Enrile laban sa kanya. Matatandaang nagbigay ng maanghang na komento si Enrile kaugnay sa isyu ng It's Showtime, sa 12 days suspension na ipinataw ng MTRCB dahil sa icing cake issue. Ani Enrile, yung binigay na katangian mo sa iyong lipunan ay hindi mo na tinitingnan ang kakulangan ng mga iba, sarili mo na lang ang iniisip mo, akala mo maganda yung ginagawa mo, pero bastos ka, bastos kang tao, dagdag pa niya, hindi lang walang decency, abusado, bastos, alam ko na mapagpatawa ka, magmula pa nung araw ganyan na yan, you're earning your living and your popularity sa kabastusan, pagpapatuloy pa ni Enrile. Dahil dito ay samot-saring batikos at reaksyon ang natanggap ni Enrile sa pagbibigay ng maanghang na pahayag laban kay Vice, at sobrang ikinagulat ito ng mga madlang people.
Samantala, usap-usapan naman sa social media ang naging hirit ni Vice sa programang It's Showtime nitong Lunes, September 11, sa mga senior na hindi siya like, tila parinig umano ito kay Enrile sa mga masasakit na pahayag laban sa kanya, na ayon sa ilang netizens tila ito na lang umano ang naging paraan ni Vice na hindi na lang papatulan ang mga sinabi nito, dahil sa matanda na at kung di niya umano gusto ang pagpapatawa ni Vice, ay okay lang din naman umano, di lahat ng manunood ay ma-please ni Vice, at nasa tao umano talaga yun kung gusto ka o hindi. Samantala, narito nga ang naging pahayag ni Vice sa It's Showtime nitong Lunes, tungkol sa mga grandfather na hindi siya masyadong gusto. Sa gitna ito ng pagtawag sa kanya ni Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile, na bastos at abusado, sa Mini Miss You segment, may isang contestant na humiling kay Vice na i-shout out ang kanyang grandfather, dahil idol daw nito si Vice.
Ani Vice, nakakatuwa ang daming lolong nanonood sa akin, ang daming lolong nakatutok sa akin, diba, hirit ni Vice, at love ako ng mga lolos, hi po sa mga lolos na love na love ako, love natin ang mga lolos, dagdag pa niya, love raw ni Vice ang mga lolo't lola kahit may ibang lolos na hindi siya masyadong gusto. Isa sa mga pinakagustong-gusto naming pinagseserbisyuhan at pinag-aalayan ng saya, ay yung mga matatanda nating nanonood sa atin. We love the elderly, our grandmas and our grandpas, we love you lolos and lolas, pati na rin sa mga lolong hindi ako masyadong like, I still love you po.